Ano, may bukal dyan?
Picture ako isa dyan. Picture ako, dali. Alis ka dyan.
Kasi doon dumadaan. Walang hiya. Walang hiya, dinaanan nyo, hindi tayo napakadali.
<laughs>
Napakahirap kami na itong paladaan.
Bakit dyan kayo? Bakit dyan kayo mismo dumaan?
Teka lang, parang mahuhulog na ako dito.
Bakit kasi kayo dyan? Ang hirap-hirap dyan.
Di na kayo makaalis dito. Walang daan dito, Diyo.
Wala. Wala, nang hirap na.
Walang daan dito, di buga.
Bumalik kayo dito, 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 dito.
Lapit na lang man, oh.
Ah, sige.
Walang daan dito. Paano ko makababa na, Liz?
Wala. Wala.
Ate, pag nahulog ka dito, patay ka agad.
Oo, sige.
Kumatos ka dyan.
<laughs> Sumunod din naman si Alex sa inyo, no?
Oo.
Ay.
Walang hiya kasi, hindi na
Pero sumunod ka rin sa kanila. <laughs>
Uga, mayroon palang daan dito.
Picture nga ako dito.
Oh.
Cellphone yung dalawa. Hindi, sa akin, sa
May halaman dito. May halaman.
Ate, buhay ka pa ba?
Ate, may halaman dito, oh.
Ganda nga, ganda yan, oh.
Oo.
Walang hiya. Na-realize ko bakit dumadaan sila sa napakahirap na daan. <laughs>
Ate, may halaman, oh.
Te, wag ka te, wag ka dyan, te.
Ah.
Kaya nga,
Anong Jo? Ay!
Halaman.
Yan lang mamulaklak.
baka pumulong nga sister.
Oo.
Gutom tayo?
Ha?
May cactus.
Ay, dito na kami sa tuktok. Nakarating din. Ala, ang sarap dito.
Ang ganda ng moon.
Ang ganda dito.
Oh, sabi ko na eh, tinitingnan ko to.
Ang ganda.
Oh.
Uy, dito tayo mag-ano, oh? Dito tayo!
Kaso bababa. Ano?
Dito tayo! Dito na lang tayo. Barbecue!
Hindi naman madaanan sa kabila.
Saan?
<laughs>
Malapit yung light ko.
Pa-picture na ako dito.
Ay.
Tara, dito na lang tayo.
Ay, mga siraulo.
Nay,
Alex.
Napakadali pala ng ano dito.
dito, dito, dito.
Tara! Tara, tara! Wait lang.
Ang ganda dito sa tuktok, mashallah.
Si Alex. Ate, halika dito.
Alex, mas maganda doon, oh.
Takot nga siya, baka maano. Dahan-dahan, Alex.
Oh, mashallah. Ay, ay, ang ganda.
Wow. Ulit.
Dito sa cellphone ko.
Ay, akit pa. Aga, aga!
Ang ganda.
Huwag mo na ako paakyatin dyan. Mais ka.
Ha?
Ganda. Oh, tara na, tara na. Ganda sana dito.
Kahit mahirap umakyat, pero sulit naman
Pwede oh. Kaya lang, ang hirap naman. Ay, wag. Matay tayo.
Okay.
pagdating sa taas. Ang ganda ng
Meron sa
Hello!
view.
Judith! Ika na.
Hi! Tuloy ang like ko, guys.
Joy! Joy!
Joy to the world.
Subukan natin kung kaya natin.
Yeah. Sige, Alex, kaya mo yan.
Ba?
Nakasaya kasi kami, nakasaya.
<laughs>
Paano namin kukunin yung cellphone mo?
Ibato mo!
Nakakatakot!
<laughs>
Ito lang oh. Ah.
Joy.
Ah.
Sige na.